Video, forty days? Yes.
Tanggal mo yung ano mo. Mag-hi ka muna. Hi, guys.
Sanay magbukas ng parcel, oh. <laughs>
Ito ba namang sampu yung parcel niya sa Shopee?
Guys, ganito nagbubukas ng parcel.
Ayusan mo. Post kayo eh. Anong tawag dyan? Anong tawag dyan? Bukas ka ng bukas, hindi mo alam yan.
Oh, ito, bukas. Ito. Change! Change, don't change.
Assemble. Wala siyang ano?
Manual.
Manual?
Kaya ko na gawin.
O, yan na, yan na yan.
For take out.
Ipi ka ba? Ba't di ka magsalita? Ano yan?
For eh, out.
Bala ka, wala nang edit-edit to. Ayan, oh. I-assemble mo na, try na natin. Dehydrator yan, guys.
Nagbubukas, na-dehydrate.
<laughs> Na-dehydrate na yung nabubukas. <laughs> So, instead of bib-, uh, bibili tayo ng mga chips for kids and for adults, yan, magde-dehydrate tayo ng ano, ng mga fruits and veggies. Para yun yung gawin nating chips. Lo. Tita Jo, bili ka na ng ano, okra. Try natin.
Sa'yo, patuloy.
Papunuin mo muna.
Huwag ko mabuno.
Des, smile. Oh.
Dehydration. <laughs> Tama?
Cute.
Kaya bang? Try natin ikaw mag-demo, no?
Epekto po yan ng walang merienda.
Epekto po yan ng palaging trabaho. Sa usapit mo. <laughs> Oh. Mag ano ka muna?
My God. Oh, linis kalat mo.
Oh.
Linis mo.
Kalat mo, linis mo. Magbabay ka muna. Blata ka dyan, pipi ka tayo. Ayaw magsalita.
Baan.
Des. Ayan po, oh. Kinalat niya tapos lilinisin niya rin.
Voice over yan kanya. Voice over na yan kanya.